Ito na ang pinakamalaking tacos na nakain ko, na halos sinlaki na ng braso. Nagulat na lang ako nung sinalang na ni ate sa lutuan. Grabe, kasyang-kasya na sumobra na, halos lumagpas na sa kanyang lutuan.
Laki oh.
Alam mo na.
Alam mo ha? Ang laki ah.
Alam mo na.
<laughs>
Pili ka na.
Ay, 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 hindi na nagkasya, ma'am. <laughs> Maubos ko ba yan, ma'am?
Yes. Pwede.
Ha?
Hindi.
Hindi. <laughs> Mukhang di ko mauubos. Hindi mo. Hindi mo ano. Hindi masarap. Hello.
Sobrang haba niya.
<laughs>
Dito lang pala ito matatagpuan sa Robinsons Manila. Dito sila sa 4th floor, nakatabi nga lang ng Time Zone. Makikita nyo agad sila dito. Maliit lang ang pwesto pero malaki naman ang mga pagkain nila dito. Kaya kung mapapadaan kayo dito sa Robinsons Manila, eh try nyo na tong naglalakihan nila mga tacos dito sa Oui Tacos. French Tacos since 2019. Ito ang kanilang menu. Meron silang mga size ng tacos dito. Pero ang pinili ko yung XL nila na beef and moza, 470 pesos. Nakasya na nga sa apat na tao dahil sa malaki nga ito. Meron siyang beef mince, melted mozzarella, mushrooms, homemade Algerian, and sriracha sauce. At kung gusto mo naman ng tacos na pasok sa panlasa mo, eh meron silang make your own French taco. Sa step 1, mamimili ka ng size. Double XL nga pala ang pinili ko na pinakamalaking size nila. Sa step 2, mamimili ka ng meats na ilalagay. Apat ang pipiliin mo sa lima. At sa step 3, eh dalawang sauce ang pipiliin mo. Ito ang kanilang menu. May mga add-on sila at dessert. Dito nga eh ginagawa na yung in-order ko. Grabe sa serving, siguradong solve ka dito. Nakakatuwa rin siyang panoorin habang ginagawa. Lalagyan ng mga meats tulad ng beef mince, Hungarian sausage, chicken nuggets at chicken fillet. Tapos lalagyan pa yan ng dalawang klase ng sauce. After nga niya na tutupiin na ni ate. Kulit eh no, tutupiin. Tapos isasalang niya na sa lutuan na halos lumagpas na nga dahil sa laki. After nga maluto eh titimbangin pa yan. Grabe, sobrang sulit nito. Halos kasi laki na ng braso. Kaya kung ito ang kakainin mo, eh siguradong busog ka nito hanggang bukas. Kaya magtawag ka ng tropa para sa resback na maubos to. Sa mga gustong makatikim at maka-experience ng ganitong klase ng pagkain, eh try nyo na ang mga naglalakihang French tacos ng Oui Tacos.
Ito nga pala yung beef and moza. Bali 470 pesos, XL na yung kanyang size. At kita mo naman, oh, 3 to 4 person na makakatikim nito. Bali guys, ito yan, pinahati ko na yan doon sa may, ano, sa staff nila. Yan, tikman natin. Sulit. Bali mga laman niya guys is juicy, ano, beef mince. Tapos meron siyang melted mozzarella, mushroom. Tapos meron siyang homemade Algerine, tsaka merong sriracha sauce. Yan, sriracha sauce. Grabe, panalo tong kanilang beef and moza, 470. Ang size niya ay XL.
Machising machisi ah.
Pero guys, ito talaga yung pinakamalupit doon. Meron sila ditong make your own French taco. Bale, pinili ko nga palang size yung kanilang double XL, 450 pesos. Tingnan natin. You know? Grabe, ang laki. <laughs> Ang laki yun.
Grabe.
<laughs> Tikman natin. Punong-puno na laman, oh. Bale guys, may limang meat nga palang pwedeng pagpilian doon. Bale, apat yung pipiliin mo doon, yung isa maiiwan. Bale, mga pinili ko nga pala ay beef mince, Hungarian sausage, chicken nuggets, chicken fillet. Ayan. Tapos ang mga sauce nga pala nito ay champo sauce tsaka barbecue sauce. You know? 450 pesos guys. Yan, tikman natin. Laki oh. Grabe, laki. Daming laman sa loob oh. Sheesh.
Sheesh.
Grabe. Oh.
Masosi ah.
Kaya sa mga gusto maka-experience ng ganitong klase ng pagkain na ganito kalaki, mag-food trip na kayo sa Oui Tacos sa may Robinsons Manila sa 4th floor lang. Let's go.